Samantala, muling nagpahayag ng pananalig sa patuloy na paglago ng ekonomiya ng bansa. Inihayag ito ng Pangulo sa panunumpa ng mga miyembro ng Liberal Party sa lalawigan ng Bohol. Si Rocky Ignacio nag-uulat.
Kumpiyansa si Pangulo Aquino na matatamo o mahihigitan pa ang target ng paglago ng ekonomiya ng bansa sa loob ng taong ito na umaabot sa five to six percent. Sinabi ito ng Pangulo sa mass oath-taking ng Liberal Party sa Bohol Cultural Center. Ayon sa kanya, patunay ito ng maayos sa paglalatag ng mga reforma sa bansa.
Tingnan po natin ekonomiya natin. No? Nagpunta ho tayo sa isang bansa sa Europa. Tinanong sa akin ng kanilang Prime Minister, kamusta po ekonomiya niyo? Sabi ko nung first quarter, oh, kako lumaki ho yung G D P, Gross Domestic Product, by six point three percent. Sa totoo lang po, nahinto siya magsalita at napag-isip siyang six point three percent. Dahil sa kanila po zero point one. No, tayo six point three. Talagang nakita mo sa mukha niya, ano kaya ang ginawa niyo, six point three kayo, kami zero point one. So, siyempre, Pilipino ko, ekonomiya natin to, proud tayo. No. This second quarter, five point nine. Ang target natin no kasi between five and six. Mukha hong magandang pag-asa malalampasan natin yung target na yan.
Dumating ang Pangulo sa lalawigan ng Bohol na inilarawan nito na tunay na kumakatawan sa tourism slogan ng bansa na It's More Fun in the Philippines. Kinumpirma na rin ng Pangulo ang pagbibigay daan sa pagtatayo ng bagong Panglao Airport sa Nobyembre ng susunod na taon. Ang bago at modernong paliparan ay naglalayong palakasin pa ang larangan ng turismo sa lalawigan. Inaprubahan ng NEDA ang Panglao Airport na umaabot sa seven point four billion pesos.
Yung Panglao na itatayo natin dito, no, na mag-, mag-uumpisa next year, ang construction na matatapos bago ako bumaba.
Bago ang mass oath-taking ng mga magiging pambato ng Liberal Party sa lalawigan, pinangunahan ni Pangulo Aquino ang First Barangay Day na ginanap sa Bohol Wisdom School. Dito niya kinilala ang kahalagahan ng mga matatapat na barangay officials bilang frontliners ng gobyerno sa pagbibigay serbisyo. Giit pa ng Pangulo, magpapatuloy naman ang mabubuting bunga ng bansa kung magkakaroon siya ng mga katuwang sa gobyerno na tunay na tumatahak sa matuwid na daan. twenty-four seven anya ang kanya ibinibigay na trabaho pero hindi siya nagrereklamo. Pumapayat kahit hindi nagda-diet pero kampante na sa sabaw at sandwich na kinakain sa gitna ng trabaho. Kaya hiling nito sa publiko, bigyan siya ng mga public servant na tunay na maglilingkod sa bansa.
Pati yung Sabado po at Linggo, kinuha na rin ho sa akin. No. So kung minsan, no, talaga nagtatanong ako, ano bang araw ngayon? Dahil araw-araw, gigising ka, babasa ka ng dyaryo, siyempre, ang kumikita doon yung kritiko. No. So puro, puro kulang raw na ginawa natin, mali ginawa natin, et cetera. Pagkatapos po nun, bubuksan ko yung cellphone ko. No? Siyempre, lahat po na may pangangailangan na magte-text sa atin bago ako makapunta ho sa banyo, mga isang daang text muna yung sasagutin natin. Okay.
Pag natapos po yan, no, siyempre lahat ng mga meeting natin. Tulad nito, malapit na eleksyon. Yeah? Ang papel ko dito, referee. <laughs> Siyempre lahat magaling. Lahat silang kar- may karapatan na tumakbo. Eh kung isa o pwesto, sampu silang tumatakbo, paano naman yun? No. Pagkatapos mag-referee, siyempre, magda- yung kuminsan, no, wala na tayong, yung naalmusal, no, normal na yun, walang almusal. So, tanghalian, no, kadalasan sabaw at saka sandwich, okay na ako doon. Kung minsan, no, wala na rin yung sabaw at yung sandwich. Pag sinabi yung breakfast meeting, kasama po ako sa meeting, wala sa breakfast. Pag kasama ko yung lunch meeting, gano'n rin. Kaya sinabi ko, pwede ba, wag na niyo akong lokohin. Kung kasama lang ako sa meeting, wag na niyo lagyan ng dinner meeting. So, lagay na lang niyo meeting para hindi na ako aasa. No? So, ang punto nito, ba't ko nabanggit yan? Okay lang naman ho sa akin, eh, no? Dahil talaga naman po malaki-laki na ang nangyari simula nung tinulungan niya tayo at naluklok sa pwesto noong twenty ten.
Sa bandang huli, muling tiniyak ni Pangulo Aquino sa publiko na hindi dapat maputol ang maayos na sistema ng mabuting pamamahala hanggang sa pagtatapos ng kanyang termino. Para sa Telebisyon ng Bayan, Rocky Ignacio, Bohol.